Ngayong araw, punta tayo sa Galaxy. Ayan siya. Galaxy. Tapos, papasyal ko kayo dyan. Ngayon, day off ko kasi. Ayan. So, tingnan natin yan. Place na yan. Galaxy. Although, na-upload ko na siya noon. Year 2000 something pa. So, ngayon 2024 naman. Try natin i-upload. Anong mayroon dyan sa Galaxy. Bisita tayo dyan. Malapit na tayo. Ayan siya. Harap. Tatawid lang ng kalsada. Ayan, nandyan na siya. Sa kabilang kalsada. Aakyat tayo dyan. Para papunta doon. Andito na tayo sa paligid ng Galaxy. Hi. Punta ako sa ano, sa palayan. Alam ko. Picture dito. Picture. Na. Punta.
기사? 어? 기사를? 아니, 기사를 할까? 돈 까벌 줬다.
Dito na tayo sa Galaxy.
내가 하루 찍어서 생활하고 하루 찍어서 생활하고.
VIPs. Tandaan ko lang kung saan na tayo pumasok para hindi ako maligaw. So, ito siya. Mga Pilipino. Yung sa VIP naman yun.
Ito, magbo-voice record na lang tayo, guys. Ayan. Kasi, minute ko dahil bawal. So, may music po dyan. So, ayan, pupuntahan natin yung Diamond Crystal kasi yun ang ano nila, tourist, pang tourist attraction, parang show. So, ayan, meron yata ngayon kasi nga every 1 hour yun lalabas yung diamond. So, lalabas sa kanyang lungga yung diamond na yan. So, tingin ko ay, ayan, ayun, ayun pala. Ayun na pala. O, ayan, naabutan natin guys yung show na yan. Ayan, yung paglabas ng diamond with sound po yan.
Wow!
May music po yan. Kaya lang, nag-mute po tayo kasi bawal po sa ating upload. So, ayan.
Ang ganda-ganda po kaya ng ano. Tapos may mga light effect, iba-iba kulay. So ayan, yan, dami, nakikita nyo, ang daming mga turista na nanonood dyan. So iba-iba yung ano niya kasi papalabas na si Diamond. So with sound effect, akala mo yung dumadagundong yung puso mo dyan kasi sa grabe yung ano, akala mo nga asan bandang parte ka ng mundo. Sa akin lang guys, hindi lang. Yun ang description ko pala. Akala mo siya, o ayan, ikot-ikot na yan si Diamond, ikot-ikot na kasi lumabas na. At mamaya din, ibabalik sa lungga. Tapos pupunta na siya sa normal, yung lights na is yung puting ilaw na. So wala na mga lights effect kapag bumalik na sa lungga. Ayan yung pinaka-tourist attraction nila dyan sa Galaxy. As in, yan na yan. So makikita nyo, so iba-iba kulay, yung mga ano, lights na yan. Pabalik na si Diamond. With sound effect po yan. Bam! Ganun yan. Kala mo bomba siya na pumunta doon. Tapos, yan, sayang-saya naman mga turista. May mga bata din actually dyan, kaya lang hindi mo makikita siya. O ayan, na bumalik na yung lights na yan na yan. Mamaya, after 1 hour, meron siya. Lalabas ulit si Diamond with soundtrack. Ewan kung anong tawagin mo na dyan. So, ayan. Doon, balikan natin kung saan tayo dumaan ng ano, kasi siyempre kanina nagmamadali tayo. So, makikita nyo yung dinaanan natin, parang may ilog-ilog siya, may batis-batis siya sa gilid. So, sa right hand muna tayo pupunta para makita natin. Or, hindi pa pala. Doon, titignan muna, nagmamadali ito nga si host. Puntahan mo natin yung ano, saan nakahukay yung si Diamond. Ayan, may mga fountain, may crystal-crystal siya. Ganyan din yung makikita dyan sa likod. Balikan natin yung pinanggalingan natin. Kasi nga may mga batis-batis. Akala mo ano, akala mo totoo mga no, na batis. Yun pala hindi. Ayan. Balikan natin, balikan natin. Ayan, balik, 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 balik tayo. Balik tayo kasi mahirap na kung hindi natin makita lahat. Kahit man lang sa video, makikita natin ang loob ng Galaxy Macau. Ayan, sa 2024 noon, hindi ko, ano, medyo magalaw yung kamay ko dyan, pero ganda niya, ganda. So, ayan, nagmamadali po tayo dyan. Ewan ko kung bakit ako nagmamadali kasi pagod na yata ako niyan. <laughs> Ayan, nagmamadali po tayo. Ayan, may ano diyan, oh, sa left side po yan. Restaurant po yan. O, yan, yan, nakikita nyo. So, punta tayo dito sa right side. So, nagrereklamo ako kasi wala ko taga-picture. So, punta tayo yan ang reception, waiting area. Pwede ka magtanong, may mga ano dyan, mga receptionist na mga Pilipino. So, may mga Chinese din na
Ito din yung pinakadulo niya. So, yun ay right na dulo. Ito sa left na dulo ng Galaxy. So, may parang may maganda din na naman even if tourist attraction. Pero bakit nakalock siya? So, ayan siya. So, tabi ng Starbucks. Eh, so, this is it's a golden castle. So, ayan siya. So, ito pala siya. Unveiling new experience soon. Pa pala ma-open siya.